Makalipas nga pala yung halos apat na episode nito, sa wakas naitayo ko na nga pala to si Project Finay. Siguradong ito na talaga yung simula ng Oplan Balik Alindog nito. Bale, day 5 na nga pala to ng pagpapapogi ko dito sa napabayaan na Yamaha Fino. Dahil pinapalain ko pa nga pala yung rim set na ikakabit ko rito, sinalpa ko muna yung mags. Wala kasi ako masisimulan, lalo kapag baldado pa yung itsura niya, kaya kailangan na talagang kabitan.
Wala
Pero bukas sa susunod na episode nito, napakalaking pagbabago yung makikita nyo.
pero sigurado
Sigurado kasi yun di inaabangan ng marami kung ano yung magiging itsura nito. Kaya lahat ng piyesang pwede ko maikabit ngayon, inuunti-unti ko na.
kaya
Kaya kinuha ko na nga pala yung starter na binaklas ko rito nung isang araw, ikinabit ko na rin ngayon. Bale, Vans concept nga pala yung gagawin ko dito kay Project Finay, yung kasi yung napupusuan ko talaga.
bale pero
Pero dahil napaka-classic looking naman na itsura ng Yamaha Fino, parang kahit anong concept ilagay dito, babagay din naman. Kaya after ko nga pala malagyan ng tornilyo starter, kinuha ko na nga rin pala itong mga gearings niya.
kaya
Hindi ko sigurado kung buo pa to dahil noong nakuha ko to si Project Finay, lobat na rin yung baterya.
hindi
Kaya noong nalapat ko na nga pala tong gearings, tinornilyoan ko na rin dito sa magkabila ang gilid kasama nitong plate cover.
kaya tapos
Tapos kinuha ko na nga rin pala yung karburador nito, malamang puro jelly ace na to sa loob dahil nga medyo matagal din natambak.
pero
Pero medyo nagtataka ako ni wala kasing tumulo kahit konting gasolina.
at
Fast forward nga muna pala tayo dahil dumating na nga pala tong binili kong bagong hub. Nag-change plan kasi ako dun sa una. Bale, replacement nga pala yung binili ko kahapon pero nakapag-isip-isip ako na 5BB na lang ipalit ko, at least original. Kaya shoutout nga pala kay Boss Edmar De Leon, sa kanya kasi ako mo-order ng pyesa lalo sa Fino.
kaya
At mabalik muna ulit tayo dito sa paglilinis ng karburador.
no
Bale, tinanggal ko na nga pala yung mga jettings nito, sinilip ko kung barado.
pero
Pero nang nabaklas ko nga pala lahat, parang bagong linis lang tong karburador, ni wala kasing bahid na natuyuan ng gasolina. Kaya nung nakita kong all goods naman sa loob, sinarado ko na rin tong takip. Ito namang panlabas yung lilinisin ko dahil medyo marami na rin putik. Ito din talaga isa na gustuhan ko dito sa Fino dahil halos lahat ng pyesa niya mga original pa talaga bukod dun sa black. Halos nakakailang buga pa lang ako nitong carb cleaner, nakita ko na agad yung pagputi ng kulay. Kaya tinanggal ko na nga pala yung tornilyo nitong manifold dahil ibabalik ko na sa likuran dahil tapos na rin naman natin tong linisin.
kaya
At medyo nag-inarte lang ako sa mga bolts na gagamitin dahil ginamitan ko pa to ng yayabangin, dagdag detalye lang tsaka forma.
at
Kaya nang naipwesto ko na nga pala ng maayos dito palikuran, saka ako nga pala isinalpak tong karburador. At para siguradong hindi matanggal o kaya luluwag, kinabitan ko na nga pala ulit ng clamp.
at tap
Tapos kumuha nga pala ako ng Phillips screw, ito yung ginamit ko pampasikip.
mas
Masasabi kong isa rin tong project bike na to sa may pinakamaraming pinalitan, halos makina lang ata yung natira rito tsaka batalya. Dahil halos nagpuputian na nga pala yung plastic parts nito, binilan ko na rin to ng bagong airbox pati bagong air filter. Tignan nyo naman kasi yung itsura nito, parang pag naglagay ka ng munggo makalipas ang 3 araw sigurado magiging toge.
mukhang
Mukhang simula nang narelease sa kasa to noong 2012, parang ngayon lang ata nabuksan tong air filter. Grabe, sobrang dumi.
bale
Tinanggal ko nga lang pala yung apat na screw na nakakabit do sa lumang airbox, yun yung ginamit ko.
at
Pati nga pala yung mga maliliit na parts na nakakabit dito, Binilihan ko rin kagaya nitong goma dito sa ilalim. Bale, ito nga pala yung nagsisilbing harang lalo kapag umuulan para hindi tumalsik yung mga putik tsaka tubig dito sa harapan ng makina.
Lim.
Dahil all stock lang din naman yung engine nito ni Finay, kaya okay talaga na may airbox. Medyo naglabasan lang talaga yung ugat ko lalo sa paglalagay nitong hose dito sa airbox papunta sa karburador.
Mex.
Kaya nung naayos ko na nga pala yung pwesto, hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, isinalpa ko na rin yan dito. Kaya kinuha ko na nga pala yung air shroud, dito naman yung ilalagay natin. Bale, dito nga pala napupunta yung mga dumadaloy na hangin na galing sa pan.
Bali.
Kaya mahalaga talaga to sa mga scooter, lalo na air-cooled yung setup.
Kaya
Hindi ko na nga pala binalik yung goma na nakapatong dito sa block tsaka dito sa head.
tap. Naiip.
Ipon lang kasi yung dumi doon na mahirap din linisin lalo kapag tumagal. Kaya ikinabit ko na nga pala tong bagong bili natin na spark plug para siguradong mas smooth yung takbo nito lalo pag nabuo.
Kaya tinang
Tanggal ko muna nga pala yung nilagay natin na airbox kanina, nakalimutan ko kasi ikabit tong wirings na stator. Kaya pinasok ko nga pala yung socket dito sa butas ng crankshell, tapos yung gomang bilog dito sa gitna. At after ko nga pala tornilyo yung stator, kinuha ko na rin yung magneto, pinantay ko lang dito sa pinakakunya para sakto lang yung lapat.
at
Ikinabit ko na nga rin pala yung washer sa loob, tapos mano-mano ko lang hinigpitan yung nut gamit lang yung kamay ko. Nung naramdaman ko sakto lang pagkakabit ng thread, saka ko nga pala ginamitan ng impact, hinigpitan ko na rin maigi. Dahil halos nakatago naman tong pan, kaya hindi ko na nga pala binilihan ng bago dahil okay naman yung condition nito.
nilagyan
Lagyan ko na nga pala ng tatlong maliliit na tornilyo para mahigpitan na natin. Para matapos na tayo sa pag-ayos dito sa side ng magneto, kinuha ko na nga pala tong bagong pan cover.
at
Pero may nakalimutan nga pala akong bilhin para dito. May goma kasi to sa gilid, buti na lang okay pa yung luma. Isa talaga sa napakahirap perfectin, lalo kapag nagbubuo ng project bike, yung makumpleto mo lahat ng pyesang gagamitin mo.
kad
Kadalasan kasi sa mga ganitong senaryo, malalaman mo lang na kulang, lalo kapag nagbubuo ka na.
nag
Naglista na kasi ako ng mga pyesang kakailanganin ko, pero ngayon kinakabit ko na, marami pa rin talagang kulang. Buti na lang medyo marami talagang bibilihan ng pyesa, lalo sa lugar ko, magkakatalo na lang talaga kung masipag kang lumabas.
kung
Sa video nyo lang kasi talaga mapapanood, para napaka-basic lang talaga bumuo, pero kung makikita nyo yung behind the scenes, napaka-busy talaga.
as lit
Literal na dapat talaga may plano, hindi ko ano yung maisip mo, yun yung gagawin mo.
tap
Tapos sasabayan pa ng ibang pyesa na kailangan mo pang i-edit para lang masalpak mo.
kaya
Kaya nung naikabit ko na nga pala lahat ng dapat na ikabit dito sa makina, kinuha ko na rin tong batalya para maipwesto na.
sinal
Sinalpa ko na yung dalawang tornilyo niya na di 12 tsaka 14, saka ako ikinabit yung nut, tapos ginamitan ko na ng impact para sigurado.
kaya
Kaya eto na nga pala yung mga pyesang naikabit natin. Abangan nyo yung susunod na video, marami pa yan. So yun nga pala, mag-update muna tayo bago natin tapusin tong video na to. I-update ko muna kayo para dito sa ipamimigay natin na Honda Dreams. Ito nga si Project Pangarap. So sa mga nagtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance na mapili na maging bagong amo nito ni Project Pangarap, napaka-basic lang. I-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section, tapos ilapag nyo sa baba kung bakit kayo yung pinaka-deserving sa iba na mapamanahan ito. Right? So ayun, bago nga natin tapusin to, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina na laro na dapat i-download nyo at mag-register kayo. So yung link nito, iniwan ko na dyan sa comment section. I-download nyo lang, tapos kapag okay na, i-install nyo na. So kung bago lang kayo dito sa Aurora Game, napaka-basic ng gagawin nyo, i-click nyo lang to.
Tapos lagay nyo lang yung mobile number nyo, tapos i-fill up nyo lang yung iba pang detalye. Pag okay na yan, syempre, sure ball na may account na kayo. Pasok na kayo dito sa login. So kapag naka-login na nga kayo, ito na yung pinaka homepage na makikita nyo dito sa Aurora Games. Sa mga nagtatanong kung legit daw po, yes po, legit. Gaming app to na pwede kayong kumita rito kapag naglaro kayo. So sa mga magtatanong naman kung paano kayo maglalagay ng pondo rito, i-click nyo lang to. Tapos ilagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto ilagay dito. Tapos kapag okay na yan, ayan, pwede na nga kayong pumili ng paglalaruan nyo. Kung meron kayong pabarya-barya sa GCash, napakasulit maglaro rito kasi napakadali lang naman manalo. Pero syempre, yun nga lang talaga, bet responsibly. So ito yung madalas kong nilalaro rito, Dragon versus Tiger, ayan. So ito nga yung Dragon versus Tiger, subok tayo ng 10 piso dito sa Dragon. Ayan, real time yan. Kung ano yung mas mataas na baraha dito sa taas, yun yung mananalo. Tapos dito papasok yan sa gold coins nyo. Yan yung pwede nyong ilabas dito sa game. So ayan na. 8, 3. So mas mataas na baraha yung 8, kaya panalo tayo ng halos 10 piso, 9.5. So ganun lang ka-basic. Kung ayaw nyo na maglaro syempre, kung gusto nyo i-out, ayan, pwedeng pwede naman para hindi kayo matalo. So ayun, sa mga magtatanong naman kung sakaling gusto nyo na ngang ilabas yung napanalunan nyo, kung sakaling gusto nyo ipang merienda, ayan, i-click nyo lang to. Pang-apat, itong itsurang baboy. Tapos ilagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto ilabas. So real time yan, papasok yan dyan sa GCash nyo. So ulitin ko mga sir ha, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan ni Project Pangarap for free. So libre lang, wala kayong gagawin, mag-register at mag-download lang kayo. Automatic yan kapag nag-set na ako ng schedule kung kailan natin ipamimigay yon, kasama kayo sa pagpipilian. Tapos yun nga, ilagay nyo na rin kung bakit kayo yung karapat dapat na mapamanahan nun. Right? So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 5 nito ni Project Finay. So ito na nga pala, naikabit na uli natin tong batalya dito sa makina. Kaya yan, medyo lumabas na rin yung magiging itsura niya. Pero dito pa lang tayo nagsisimula ng pagpapapogi dito dahil sisimulan na natin ilagay yung mga pyesa niya. Kaya sa mga nag-aantay at nag-aabang na magiging resulta nito, kita-kits tayo bukas sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.